Our mini vlog.
Oh guys, ang ingay talaga. Hindi ako maka-vlog ng maayos dahil maingay. Maingay yung TV guys. Pasensya. Maingay kasi nila. Tapos tanggol-tanggol na lang. Ay! Ay! Sorry. Hindi na siya. Iyasin natin sa stand guys. Medyo ang hirap na ilagay sa stand. Oh my gosh. Ito yung isa ko na stand guys, sa putol. Pero bumili ako ng bago. Wait lang.
Paano ako mapapanatag sa galawan ng isang tao na laging pumapalpak? Papa.
Siguro bago mo isipin kung ano magiging resulta ng eleksyon, isipin mo muna,
I want. Wala akong I want dyan.
mayor.
May I want pa tayo dyan. Siguraduhin mo, ha?
Karapat dapat ako maging mayor.
Yan ang OA ko na.
Let me remind everyone in this house.
Really not to be you want to. Yung kinakanta ko.
Responsibilidad ng
So, ano to dito?
na manalo ko sa eleksyon.
So, maraming nagsasabi, Bini naman. So, let's go. Try natin ito si... Ay, pangit siya. Pangit mo, te. Wag ka. Itong si... Aya ba to?
May relasyon ba kayo
I don't know. Wala kasi akong pakialam sa mga Bini. Alam ko lang mga K-pop. K-pop Demon Hunters. Joke lang. <laughs> Ano naman yung mga makeup?
Opo.
Makeup.
Hindi totoo yun.
Pa yung sinasabi ko.
Close lang talaga kami.
K-pop makeup ka dyan. Gusto mo make-upin kita? Ha?
Sa totoo lang, talaga yan si Ninong Roberto.
Ano ba yan? Oh, eh, no. Oh my gosh, ang hirap. So, magpapak-order na ako.
Wala talagang relasyon? Opo, opo.
Para kay Christine.
Wala po talaga. Nagulat na nga lang po ako at nadamay pa ako sa issue na to.
Oh, ito na. Kainin mo na. Ay, gagi. Baka mapunit.
Pero hindi ko naman sinisisi si Ninong dahil alam kong biktima lang din siya sa issue na to.
Ay, nakainis. Wala akong samad ngayon, ha.
Well, well, well.
Ah, di lang maingay na TV.
Tayo makukuha confirmation ngayon kay Pierre.
Pero okay lang naman. Masaya naman ako.
O sige, ganito na lang. Ano yung message mo kay
Birthday ko kasi. Uy! Lagyan na siya Kuromi.
Nong!
Palitan naman natin ito Cinnamoroll at Kuromi din.
Salamat po sa inyo sa tulong niyo palagi ah. Palagi kayong nandyan sa tuwing may problema ako.
Siyempre, bigyan natin siya ng Kuromi. Ayan, ito Kuromi, ano.
Manalo kayo sa eleksyon.
Si friend ko siya eh.
Kapag tinatago, mas lalong kinakalkal.
Ano, pake mo. Kung bibigyan ko siya, bibigyan ko siya. So, ang pangalan niya is Mika.
Tingnan ko lang, Roberto, meron ka pang mukhang ihaharap sa tao.
Sana all. And so, our mini vlog. So, hanap tayo ng sticker dito.
Sige na, kaya ko na to.